Mga boss, itong video natin uh, ngayong araw na to, para ito sa mga kapatid nating biyahero o driver na nagsisimula pa lang magtrabaho bilang mga uh, delivery driver dito sa Italy. Bibigyan ko kayo ng mga idea at mga tips ng mga ganap sa kalsada na pwede nyong matutunan at pwede nyo ring maiwasan. Pero siyempre mga boss, bago ang lahat, magandang umaga muna sa inyong lahat. Actually, tanghali na pala dahil medyo tinanghali na tayong gumawa ng uh, video or content ngayong araw na to. At tulad ng sinabi ko sa inyo, uh, kada vlog natin, magsisingit tayo ng mga Kapampangan words na pwedeng matutunan ng ating mga lehitimong uh, mga kasamahan at mga uh, lehitimong willing mapagod dito sa abroad. Pwede rin naman kung gusto nyo, uh, mga Italian word, mag-comment na lang kayo dyan sa baba kung ano yung gusto nyong matutunan. Tapos i- isisingit natin sa bawat vlog natin para may natututunan din kayong mga ibang salita. At sa araw na to mga boss, ang salitang ituturo ko sa inyo, yung malimit nyo sigurong naririnig ito, yung salitang manyaman sa Kapampangan.
Yummy!
At ang ibig sabihin ng salitang manyaman sa Tagalog ay masarap. So alam nyo naman mga boss, kaming mga Pampanggenyo, medyo mahilig kaming magluto. Kaya binansagan kami na basta Kapampangan, manyaman. So ang ibig sabihin nun, basta Kapampangan, masarap magluto mga boss. Kahit na natanggal na yung Pampanga bilang isang culinary capital, ay hindi naman natin maitatago na isa ang mga Pampanggenyo sa may masarap na luto. At sige mga boss, isisingit na rin natin sa salitang Italian yung masarap. So sa Italian, ang masarap is buono. Kung napakasarap naman ang gusto mong sabihin, buonissimo. Yun sa salitang Italian, ang masarap o manyaman sa Kapampangan. So ngayon mga boss, mabalik tayo dun sa sinasabi natin na bibigyan ko kayo ng mga sitwasyon para sa ating mga bagong driver at mga bagong biyahero sa kalsada dito sa Italia. So mga boss, ang iiwasan nyo dito sa Italy, yung makontrol kayo ng pulis tapos overweight yung karga nyo. Dahil medyo mabigat yung uh, penalty doon.
Lalo na kung hindi naman karga ng uh, opisina nyo yung mga mm, penalty nyo or uh, hindi nila babayaran yung mga points ng mga license nyo o patente kung tawagin dito sa Italy. So mabigat sa isang driver dahil uh, pwede kayong mabawasan dyan ng anim hanggang apat na points sa inyong uh, license kapag na-control kayo sa daan at mabigat yung inyong karga. Kaya importante nga alamin nyo dyan sa mga papasukan yung trabaho o kumpanya kung sagot ba nila yung penalty kapag overloading kayo o kaya naman uh, na-control kayo ng pulis tapos sobrang dami ng karga nyo, sobrang bigat. Uh, itanong nyo kung uh, shoulder nila yung pagbabayad ng penalty. Dahil sa penalty pa lang noon, nagka, nagkakaalaga na, na yon ng uh, mahigit tatlong daan plus six points or four points sa license mo. Depende yan sa pulis na makakahuli sa'yo sa daan. Dahil kami dito mga boss, sagot ng kumpanya namin yung uh, penalty kapag uh, naarang tayo ng pulis sa daan at uh, yun na nga, sobrang bigat ng dala natin. So, ang company ang magbabayad ng uh, penalty nun. At about naman dun sa points ng aming mga license, so kapag kailangan na yung uh, i-recover, uh, babayaran ng uh, kumpanya namin kung magkano man ang magagastos mo sa mga uh, school or driving school kung saan uh, mag-re-recover uh, ka ng mga points mo. Isa yan mga boss sa kailangan yung pag-ingatan at pag-aralan sa kalsada bilang mga baguhang biyahero. Kung kakayanin yung unahan yung mga pulis ng uh, labas, mas maganda. Uh, for example, dun sa province ng Bergamo, uh, bago mag alas otso, marami ng pulis dyan na nag-aabang. So kailangan bago mag alas otso, makadaan ka na dyan. Dahil kung hindi ka makakadaan dyan ng bago mag alas otso, ay delikado na makuha ka nila o mahuli ka nila. So isa yan mga boss sa uh, pwedeng posibleng ma-encounter nyo sa daan bilang uh, mga biyahero. At siyempre mga Pinoy tayo, isa sa mga iniisip natin na baka pwedeng pag-usapan na lang kapag nahuli tayo. Well, sa mga sitwasyon na ganyan mga boss, ang masasabi ko lang, depende. Depende mga boss kasi uh, based <clears throat> on our experience, uh, marami na rin ang mga pulis na tumatanggap.
Pero advice ko lang sa inyo, bago nyo gawin yung ganong klaseng pamamaraan, kailangan itimbre nyo muna sa mga company nyo para hindi kayo pagdudaan ng mga company nyo na gumagawa lang kayo ng pera. So ano bang ibig kong sabihin? Ah, magbibigay tayo ng example para mas maunawaan nyo mga boss. Halimbawa, na-control kayo or, ah, naharang kayo ng pulis, tapos, ah, nakausap nyo yung pulis at, ah, tinry nyo yung, ah, salitang baka pwedeng pag-usapan na lang to sir, uh, pwede namang, ah, aregluin na lang natin. So kapag alam nyo na napapayag yung pulis, ang pinakamagandang gawin nyo, tawag kayo dun sa mismong company nyo or kung sino yung namamahala sa inyo dun sa company nyo, itimbre nyo na kaysa magbayad kayo ng, ah, penalty na napakalaki, itong ating, ah, officer ay pwede namang pakiusapan. So kami, ganun ang, ah, sistema namin. Kapag medyo, ah, nasa ganung klaseng sitwasyon ang ating mga kasamahan at, ah, napaki-, napakiusapan nila yung mga kapulisan, so tinitimbre nila sa akin yon, tinatanong nila kung pwedeng gano'n na lang yung gawin. So siyempre tayo, hindi naman tayo pwedeng basta-basta magdesisyon, ah, magtatanong tayo siyempre sa pinaka-boss natin. At, ah, mas gusto naman nila na magbayad na lang tayo ng konti kaysa bayaran yung napakalaking penalty. At malaking bagay mga boss na napapakiusapan minsan yung ating mga, ah, officer na umaharang sa atin. Kasi hindi na dun sa penalty eh, kasi hindi naman tayo yung nagbabayad dun, yung company. Yung points na mababawas sa license mo, biruin mo yung anim o kaya naman apat. Kung mga tatlong beses o apat na beses kang madali sa daan, ubos yung points ng, ah, license mo. Kaya yun ang pinaka-iniiwasan minsan ng ating mga kasamang driver sa kalsada. At yan din ang, ah, kailangan nyong iwasan at pag-aralan mga boss. At mga boss, take note ha, hindi lahat natanggap. Merong tutuluyan ka talaga. Hindi mo maaareglo. Ngayon ang tanong, paano kapag nahuli ka sa daan na overweight ka? Ano yung gagawin nila sa'yo? Saan ka nila dadalhin? Kapag gano'n na nahuli ka at hindi mo naareglo yung nakahuli sa'yo, ang gagawin nila, dadalhin ka nila sa isang pinakamalapit na timbangan na kung saan pwedeng matimbang yung truck mo kung gaano kabigat yung dala-dala mo. Tapos kapag, ah, nakita nila na masyadong mabigat at, ah, overweight or hindi pasok dun sa capacity na kailangan mo lang dapat na dinadala, dun ka nil-, dun ka na nila bibigyan ng penalty. So, merong isang verbale sa, sa Italian or uh, basta kasulatan yon, isusulat nila doon yung uh, uh, mga information mo kasama na yung uh, license mo. Tapos uh, nakasulat din doon kung ilang uh, points ang mababawas sa iyong uh, license. At uh, siyempre, kasama na din doon kung magkano yung babayaran na multa or penalties. Kaya yun mga boss, napaka-importante para sa ating mga baguhan na driver at mga baguhan na biyahero na aalamin nyo kung sagot ng company nyo ang mga penalties na to at yung pagre-recover nyo ng mga points kapag nakaltasan kayo or kapag paubos na yung points ng mga license nyo. Importanteng importante yan. Lagi nyo yan tatandaan mga boss. At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. At uh, sa susunod na vlog natin mga boss, pag-usapan naman natin yung mga modus na maaari nyo namang kaharapin sa kalsada. Meron ding mga modus dito mga boss na medyo delikado din para sa ating mga driver. So sa susunod na vlog natin, pag-usapan natin yon para magkaroon kayo ng idea. So ayan mga boss ha, mag-iingat kayo lagi sa mga biyahe nyo. At uh, wag na wag nyong kakalimutan na magdasal bago kayo bumiyahe. At syempre, mag-iingat kayo. At yung antok sa kalsada, lalong-lalo na ngayon, tirik ang araw, mas nakakaantok yan mga boss. Pag hindi na talaga kaya, ihinto nyo muna, iidlip nyo ng konti o kaya uh, gisingin nyo yung mga sarili nyo. Uh, uminom kayo ng kape, maglibang kayo, kung ano man yung paraan na tatalab sa inyo. Napaka-importante niyan. Dapat laging safety ang inuuna nyo mga boss. Tandaan nyo, nagtatrabaho kayo, nag-driver kayo, nagbiyahero kayo para mabuhay, hindi para mamatay. Hanggang dito na lang yung vlog nating mga, mga boss. Abangan nyo pa yung mga susunod nating mga vlog at mga tip na pwedeng ibigay sa ating mga kapatid na biyahero at nagsisimulang driver ng Italia.